Sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Senador Imee Marcos nanindigang hindi siya nagsimula ng investigasyon sa Duterte arrest para uh, mangampanya, magpasikat at magpa-endorso. Ang Malacanang naman, kabrigada, muling dumistansya sa pagkalas ng presidential sister sa alyansa.
Bauan, Batangas Mayor Ryanh Dolor inaresto na ng Kamara dahil sa contempt order nito.
Isa naman sa apat na sospek sa pamamaril at pagpatay sa mag-asawang negosyante at ang kanilang anak sa Nueva Ecija kahapon, arestado na.
At ang aktor na si Archie Alemania, pinakakasuhan na matapos ang umano'y harassment nito kay Rita Daniela.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Huwebes, Kabrigada, March twenty-seven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, naisilbi na ang contempt at detention order laban kay Bauan, Batangas Mayor Ryanh Dolor pagdating nito sa N A I A Terminal one mula Los Angeles, California kaninang hating gabi. Sinalubong siya ni House Sergeant at Arms Retired Major General Napoleon Taas alas onse trenta y kwatro kagabi nang lumapag ng Philippine Airlines sa flight P R one one three, nalulan si Mayor Dolor at naisasakatuparan ang pag-aresto ang twelve oh eight ng hating gabi. Na-detain si Dolor sa tulong ng joint personnel ng House of Representatives, C I D G, A B S U at Bureau of Immigration dahilan sa pagbaliwala sa summons upang dumalo sa pagdinig ukol sa privatization ng Bauan Waterworks System. Sinabi ni Taas na binasahan si Dolor ng kautusan at ipinabatid ang constitutional rights at sumailalim sa medical check-up bago dalhin sa detention facility ng Kamara. Nag-ugat ang investigasyon ng Kamara sa umano'y maling paggamit daw ng pondo at irregularidad sa local government dealings ng Bauan sa Aquadata Incorporated.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, iginiit ni Senadora Imee Marcos na hindi siya nagsimula ng investigasyon sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para mangampanya, magpasikat o magpa-endorso. Ayon kay Marcos, ikinasa niya ang naturang pagdinig dahil gusto niyang malaman ang nangyari sa likod ng pag-aresto kay Duterte. Dagdag pa niya, pinili niya itong gawin dahil meron pang mas mahalaga kaysa sa politika at ito ay ang pagprotekta sa soberanya ng Pilipinas. Sa naging press conference ngayong araw, ipresenta ng senadora ang preliminary report ng Senate Committee on Foreign Relations. Ibinahagi nito na wala namang obligasyon ng Pilipinas sa I C C na i-turn over si Duterte.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada Pangulong Marcos, no comment pa raw sa pag-alis ni Senador Imee Marcos sa alyansa. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinauubaya na ng Malacanang sa campaign manager ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na si Congressman Toby Tiangco ang pagsagot sa usapin hinggil sa pag-alis ni Senator Imee Marcos sa senatorial slate ng administrasyon. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na kung hindi na pinaniniwalaan ni Senator Imee ang mga adhikain ng Alyansa, mas mainam na ang kanyang pagkalas dahil hindi na raw talaga magkakaroon ng magandang relasyon. Pinabulaanan din ng palasyo na minasama ng Pangulo ang pagsasagawa ng senadora ng investigasyon kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Castro, wala namang anumang pahayag mula kay Pangulong Marcos hinggil dito at si Senator Imee lamang ang naglalabas ng mga issue.
Bagamat may mga lumalabas na espekulasyon ng lamat sa relasyon ng magkapatid, sinabi ng Malacanang na hindi pikon ang Pangulo at wala namang ipinapakitang hinanakit laban sa kanyang kapatid. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang pag-convene bilang impeachment court, isa umano sa magiging prioridad ng Senado sa pagbabalik ng sesyon sa Hunyo. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senate President Chiz Escudero na meron silang dalawang prioridad sa muling pagbabalik ng kanilang sesyon sa Hunyo, kung saan unang-una na rito ay ang paghahabol ng mga panukalang batas na nakasalang na sa ikalawa at huling pagbasa, katulad na nga lang ng right-of-way law para mapabilis ang implementasyon ng mga proyekto. Ikalawa naman din ang pag-convene bilang impeachment court upang formal na masimulan ang paglilitis laban sa Vice Presidente. Sa kasalukuyan, wala pa naman daw ginagawang paghahanda ang naturang institusyon para sa paparating na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Maaalala, ayon sa proposed schedule ni Escudero ay pagkatapos na ng SONA nila target simulan ang paglilitis kay Vice President Sara Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, ang pagsagot daw ni Vice President Sara Duterte sa writ of summons, magpapabilis daw sa impeachment proceedings sa Hunyo ayon yan sa isang House prosecutor. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Iloilo third District Representative Lorenz Defensor na dapat nang maglabas ng writ of summons ang Senado kay Vice President Sara Duterte upang mapabilis ang impeachment process. Ayon kay Defensor, sa pamamagitan nito ay makukumpleto na ang pleadings ng magkabilang panig bago formal na magsimula ang paglilitis sa Hunyo. Mabibigyan umano ng panahon ang panel of prosecutors na tumugon sa sagot ni V P Sara base sa Rule seven ng Senate Rules on Impeachment sa loob ng limang araw. Nakita naman anya kung gaano kasipag sa trabaho ang Senado at kahit na nakabreak at nagsimula na ang panahon ng kampanya ay nakapagpapatawag pa ng committee hearings. Paliwanag nito, dahil naisasagawa ang legislative inquiry ay wala ng rason para maantala pa ang impeachment ng Vice Presidente na may kinalaman sa pambansang interes at lubhang napakahalaga. Nais umano nilang mapabilis ang proseso ng pleadings upang sa sandaling makumpleto na ang Senado ay handa na ang lahat para sa paglilitis. Idinagdag pa ng isa sa mga miyembro ng House Prosecution Team na maaari nang kumilos ang Senado kahit na hindi pa ito nagko-convene bilang impeachment court alinsunod sa Senate Resolution number thirty-nine o ang Rules on Impeachment.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang A F P nanindigan sa pagiging non-partisan sa gitna naman ng mga diskusyon na kumukwestiyon sa papel nito. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mariing iginiit ng Armed Forces of the Philippines na mananatili itong non-partisan institution sa gitna ng mga diskusyon na kumukwestiyon sa papel at responsibilidad nito. Sa isang pahayag, binigyang diin ng A F P ang kanilang dedikasyon sa pagtatanggol sa konstitusyon at demokrasya, kasabay ng pagpapaalala na malinaw na nakasaad sa nineteen eighty-seven Constitution na ipinagbabawal sa mga sundalo ang makialam sa anumang usaping pampolitika. Anuman anilang isyu sa pamahalaan ay dapat maresolba sa pamamagitan ng demokratikong proseso at paggamit ng legal na mga pamamaraan. Kasabay nito, tiniyak ng A F P ang patuloy nitong serbisyo sa bayan ng may buong katapatan sa konstitusyon, alinsunod sa kanilang sinumpaang tungkulin bilang tagapagtanggol ng bansa at mamamayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang panig pa rin po ng ating mga balita mga kabrigada, arestado na ang isa sa apat na sospek na bumaril at siyang nakapatay sa mag-asawang negosyante at sampung taong gulang na anak nito sa, sa barangay Mallorca, San Leonardo, Nueva Ecija. Kinilalang sospek na si Joey Marcelo, thirty-eight years old at residente ng nabanggit na lugar. Ayon pa sa Nueva Ecija Police sa Provincial Office, naganap ang pamamaril alauna ng hapon kahapon. Kasama sa mga biktima ang mag-asawa at ang kanilang anak na sampung taong gulang. Nasa loob lamang ng kanilang tindahan ng pamilya nang dumating ang apat na mga sospek na sakay ng dalawang motorsiklo saka sila pinagbabaril. Sa ngayon, hindi pa alam ang motibo ng nasabing kaso. Patuloy naman ang investigasyon sa krimen at pagtugis sa mga natitira pang mga sospek.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naniniwala naman ang election watchdog na NAMFREL na maaaring isailalim sa full COMELEC control ang buong Maguindanao provinces. Ito ay kasunod ng mga nangyaring mga election-related violence sa B A R M M. Ang panibago nga rito ay ang pagpatay sa election officer sa Datu Odin Sinsuat. Ayon kay NAMFREL Chairperson Lito Averia Junior, nagkakaroon sila ng malalimang assessment upang malaman kung ang aktwal o kung ano ang aktwal na nangyayari. Sa sandaling makakuha na umano sila ng impormasyon, makapagbibigay sila ng rekomendasyon sa COMELEC.
Y- yun nga pwedeng mangyari, no? Kailangan i-assess lang natin mabuti. Tinitingnan nga namin yung mga datos. In fact, uh, para ano nga, yung mga katanungan na rin, may ilan na rin yung kumukontak sa amin mm. para dun sa malaman nga yung nangyayari. Mm. So nangangalap pa kami ng additional information mula sa kapulisan at dun sa mga C S Os, mm. yung mga civil society organizations, mm. para uh, ma-assess natin ng mabuti kung ano yung nangyayari.
Samantala mga kabrigada, kamakailan ay sinabi ng Philippine National Police na plano nitong mag-deploy ng mga Special Action Force sa B A R M M matapos ang mga naiulat na krimen sa mga nagdaang linggo. Paliwanag naman ni Averilla, ang hakbang na ito ay depende sa kapulisan at kung papaano nila titignan ang lagay ng seguridad.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, mga babiyahe sa N A I A para sa Holy Week, abay pinag-iingat ho sa mga scammers. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ng New N A I A Infracorp N N I C ang mga pasahero sa paliparan na mag-ingat sa mga scammers. May mga nagpapanggap umano kasing mga transport provider o mga hindi otorisadong sasakyan na nag-o-offer ng sakay. Ayon sa N N I C, huwag tanggapin ang alok na serbisyo ng mga pribadong masasakyan at mga accredited transport vehicles lamang ang tangkilikin. Maaari rin umanong mismong mag-book ng ride-hailing app sa nakalaang pick-up point sa N A I A. Sa huli, tiniyak ng korporasyon ang pagbabantay sa airport maging ang pakikipag-ugnayan sa mga law enforcement agencies upang tuluyang matuldukan ang panlolokong ito sa mga biyahero. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa mga dagdag pang balita mga kabrigada, pinag-iingat ni Senator Christopher Bong Go ang publiko mula sa init ng panahon. Nadala naman ang pagsisimula ng warm and dry season ngayong araw. Upang maiwasan ang sakit, hinihikayat niya ang mga ito na gumamit ng payong o sombrero. Maliban pa roon, hinimok din niya ang mga ito na magsuot ng preskong damit at panatilihin ang pag-inom ng maraming tubig. Dagdag pa ng senador, mainam din kung malilimitahan ng mga tao ang oras ng pagbababad o pagbibilad sa araw mula tanghali hanggang hapon.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, binabantayan po ang low pressure area na nasa loob ng uh, Philippine Area of Responsibility. Huling namata nito sa layong two hundred seventy kilometers silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Ang L P A na ito ay posibleng magdadala ng maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat na pagulan sa bahagi po naman ng Visayas, Northern Mindanao, Caraga at Davao Region. Sa kabila niyan, kabrigada, mababa pa rin ang tsansa nitong magdevelop bilang isang ganap na bagyo. Inaasahan ding walang namumuong bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility ngayong buwan ng Abril. Samantala, maaari ding makaranas ng tsansa ng pag-ulan ng malaking bahagi ho ng bansa, bunsod naman ng easterlies.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ating health news, papaano masisiguro ang ligtas na panganganak sa tamang birth plan? Ang birth plan mga kabrigada ay isang mahalagang bahagi ng paghahanda para sa panganganak sa pamamagitan ng tamang konsultasyon sa healthcare provider, pag-alam sa mga available na options at pagiging handa sa mga posibleng pagbabago. Matutulungan ang mga ina na makamit ang ligtas at magaan na panganganak. Kasama po rito mga kabrigada ang pagpaplano ng suporta mula naman sa mga kasama sa panganganak at pagiging handa rin sa anumang pagbabago sa plano batay sa kalagayan ng ina at ng kanyang sanggol. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, hindi biro para sa isang ina na tanggapin na may sakit ang kanyang asawa. Pero paano ba na o paano ba ang, na, ang nangyari dito sa mag-asawang ito kung dadagdag pa dito ang malubhang karamdaman ng kanyang anak? Umiiyak na lumapit to sa Brigada News F M Cebu ang isang ina na si Lorna Soliano mula sa Bogo uh, City, Cebu, upang humingi ho ng tulong mula sa ating mga kabrigada para sa kanyang bunsong anak na si Cyrus Soliano na may sakit na stage two bone cancer. Sa salaysay ni Aling Lorna, natuklasan daw nilang may bone cancer ang kanyang anak nang bigla itong nawalan ng balanse at natumba na nagresulta ho sa pagkabali ng kanyang binti. Doon po nila napag-alaman, kabrigada, na ito pala ay resulta ng pag-atake ng bone cancer. Sabi daw ng doktor na kinakailangan na itong maoperahan, pero umiiyak na lang sa tago ang inang si Lorna dahil alam niyang mahirap itong gawin dahil wala sila pera. Mga kabrigada, mas lumala pang sitwasyon sa buhay ni Aling Lorna Nang malaman niyang na-admit din sa ibang ospital ang kanyang mister dahil po sa diabetes. Kaya parang uh, pasan niya ang buong mundo sa dami ho ng problemang dumarating sa kanya. At dahil dito, umiyak na namang humingi ho ng tulong si Lorna sa ating mga kabrigada upang matulungan siyang magpagamot at uh, or mapagamot ang kanyang anak sa Brigadahan segment ng Ronda Brigada Program ng Brigada News F M Cebu in partnership with One Tahanan. Hindi naman ito binigo ng mga kabrigada na may mabubuting kalooban at sunod-sunod itong uh, nagpadala ng pinansyal na ayuda. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-puso nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.